Hello guys! Welcome to our mini vlog! Today, isamahan nyo kaming bumili ng ebike para maging service namin sa pagpasok sa school. Dahil nga hassle mag-commute araw-araw dahil sa sobrang traffic at minsan ay malakas pa ang ulan, ayun na, na-realize namin na kailangan talaga namin ng pang-service at yung abot kaya, syempre, yung kaya kong i-drive at less hassle gamitin. So, eto na nga po palang napili ko yung 3 wheels ng Ripi Cabuyao branch dito sa Katapatan. Ito po ay H1V2 na kulay black and ito po ay 50,000. Pero nakuha lang po namin ng 48K kasi po ito ay discounted at may libre po siyang stand fan.
Opo, sana pumayag na ako. Pag mabilis ang takbo, liliko tatagilid siya.
Ayan, so ito din po ay may kasamang free lifetime service and ayan, may kasama na rin po siyang trapal cover para hindi po kayo mabasa ng ulan.
Ah, okay. Tama-tama lang. Tsaka hindi naman tayo nagtipid eh. Mga 20 lang, okay na.
And thank you po pala sa dalawang staff na naghatid sa amin, sa nag-deliver.
Ayan, mga e-bike din.
And yon si Kuyang naka-red at kay Miss Jana, yan, yung driver.
Tayo sa Katapatan.
So, yan, napaka-accommodating nila. And lahat talaga sasabihin sa'yo, lahat ng information na alam nila, sasabihin nila sa'yo. Ayan, si Kuya yung naka-red.
Ayun ang kasama namin.
Ayan. So, ito talagang kagandahan sa ebike. Iwas traffic na, tapos sarili mo pa yung oras mo. Walang gastos sa gasolina, walang gastos sa pamasahe.
Yay! Yay! Airplane.
Basta grabe yung tinipid ko sa paggamit ng ebike na to.
Bali dyan kayo sasakay, te. Pag-uwi. Tapos ayan yung electric fan.
And 3 weeks ko na siyang gamit simula nung binili ko siya.
Buti na binigyan ako ng electric fan ni ano, ma'am.
3 weeks ko na siyang gamit ngayon. And grabe, smooth na smooth naman yung takbo niya.
Ano po, medyo matagal-tagal na po talaga akong napapatingin at napapagupit.
And nga pala, available din po sila sa installment. If ever hindi nyo kaya yung i-cash, meron din silang installment.
Oo, natuloy lang kahapon.
So, hanapin nyo lang po si Miss Camille Lozada.
Ninyo?
Thank you po pala, Miss Camille, sa pag-assist sa akin.
Ah,
Ayan, super accommodating talaga ng mga staff nila.
ano ibig sabihin nun?
And yun, wala akong masabi sa service nila.
Service. Uy, huwag mong pababayaan ko ah.
Good job.
<laughs> Okay naman ba yung service niyo doon?
Opo, ma'am. Lifetime free service.
Oo.
Yung iba kasi pagka nabenta na, hindi na iniintindi yung kliyente.
Oo nga, may ganun nga talagang mga brand. Kasi nanonood ako ng mga feedback, mga review. Ang daming mga nagsasabing ganun. Asan na yung banoy? Liliko. Pag liliko, liliko mo lang yung ano.
Oo, ma'am. Gamit ka lang ng signal light kung natatakot ka po.
Ah, may paano man signal light?
Eto po.
Ah, yan. Okay. Yun, yun, yun. Natututo na ako sa'yo, te. <laughs> Natututo na ako.
Ha?
Ayan. Masaya ka, ah. Ang pasahero, masaya. Masayang masaya.
Oh, wow. Ano sasabi mo? Ano sasabihin mo? Masaya ka. Hindi ka na malilate. <laughs> Okay, ayun na yung ano. Okay na. Pwedeng araw, pwedeng, basta ano siya. Saan?
Sa malaking walang ano ma'am.
Ah, doon. Oo.
Gawa ng baka ano yung gulong.
Sa humps. Napapalitan din yung gulong. Ah, ano yun? Kasama sa service or ano, warranty?
Hindi ma'am, nagbebenta lang po kami ng gulong pero
Ah, nagbebenta.
hindi po siya covered ng warranty kasi
Ah, okay. Grabe. Oop. Ayan. Yung mga humps na gano'n, ano, nakaka-challenge.
po natin si unit ready to go na po siya. So bukas na po.
Mm.
Ngayon, kung dito po natin, susi po manual po yung ginamit natin, hindi po natin siya mapapatay ng sa remote.
Ah,
Kailangan po susi sa susi, remote sa remote po. Ano?
mm.
So, remote, pag ginamit natin yung remote, di natin siya kayang patayin ng susian.
Dapat remote din.
Opo, remote din po.
Okay. Okay.
Then, dito naman po tayo sa ating switch na to. May tunog po ang ating reverse para aware po tayo na paatras po pala yung napindot natin. Ngayon, kung reverse po tayo natin ginamit at pinatay natin, pagbukas natin, naka-reverse pa din po siya.
Hmm.
Babalik po natin siya ulit sa drive.
Okay.
Then ito naman pong 1, 2, 3 na to, ito po ang ating speed indicator po. So, 1, medyo katamtaman lang po kung nagpa-practice, practice po kayo.
Mm. Mm.
Then, pag okay na ma'am, pwede na po kayo mag-2. Ayun, medyo mabilis naman na po yun. 3 po, pinakamabilis natin, kaya lang mas mabilis po siya magkukonsume ng battery.
Mm.
So, mabilis po tayo malolobatan.
Ah, okay.
Ano? Number 2 lang ma'am, pwede naman na po yun. Mabilis naman na po siya. Then, ito ang ating signal light po. Yan ma'am, nailaw naman po siya.
Hmm. Pag papunta doon, ganun din.
Opo. So, gitna po, pampatay. Ito naman po ang ating headlight.
Gitna ang panta.
Yan ma'am, nailaw naman po siya. Pampatay po itong baba. Then, ito ma'am.
Ay, ko. Ah, okay.
Wala.
Hazard po.
Yung ganito ma'am, talaga nakabuhay ito kasi fog light po ito.
Dim light lang po.
Dim light.
Ano to?
Hazard, ma'am.
Kailan pinipindot ang hazard?
Pwede ma'am pagka nakaparking kayo, halimbawa may bibili na kayo 7-Eleven, nakapark po siya sa labas, pwede naman.
Pwede pag naghahanap kayo.
Safety lock.
Ayan ma'am, hindi siya gagalaw.
Paano i-unlock?
Ayan, release lang po. Pindutin niyo lang po, o ganito lang po siya ilak.
Tapos pindot.
Opo.
Paano? Hindi na.
Pindutin niyo lang ma'am na malakas. Ayan, okay na po siya.
Ah, oo, okay. Okay.
So, dito naman po tayo sa ating panel board. Dito po natin nakikita kung ilang kilometers na po yung tinatakbo natin.
Panel board.
Speed po. Tapos dito yung kilometers. Kaya lang, nagre-reset po siya. So, halimbawa, naitakbo na po natin siya, tapos nag-stop na po tayo, nagsi-0-0 na po talaga yan.
Ah, okay.
Kaya lang, itong kilometers na to, nagpapalit-palit po kasi siya. KM po yung nalabas, tsaka yung voltage po ng e-bike natin.
Mm.
So, pagka nagpalit na siya, wait lang, parang hindi accurate. Makikita lang po natin yung pinakalaman po ng battery natin pag consistent na po yung takbo po natin. Ngayon, halimbawa, yung green na yan, nawala habang tumatakbo tayo, tapos bumalik po siya, ibig sabihin full charge po talaga tayo. Ngayon, kung nawala po yung green na yan, tapos di na po talaga siya bumalik, nag-stay na po siya dito sa pangalawang green, ibig sabihin ay na lang po talaga yung laman po ng battery po natin.
Mm.
Ganun po siya. Ang best time po natin para mag-charge, pwede naman po at least one green, one red. Pwede na po yun.
One green, one red.
Opo.
Okay.
Pero ang pinakalobat po niya, yan. Nag-uubos na lang po kasi yan yung pula.
Yung red.
Pero lobat na po yan.
Ah.
So, ayun nga, tandaan.
Pinaka the best na yung one and green. Ah.
Tandaan niyo ma'am, pagka nakaano po talaga siya, naka-steady, full charge po talaga yan. Doon nyo lang po siya antabayanan pagka nag-ano na po kayo.
Mm. Okay.
Pag ginagamit niyo na po siya na ma'am.
Saan to?
Ito naman po yung hazard po sinasabi ko sa inyo kanina.
Ah, oo, yung hazard nga.
Opo.
Hazard. Ano nga?
So, ayan ma'am, pwede nyo na siyang headlight po.
Oh, pwedeng ulitin. Ano to? Headlight. Tapos, ito.
Pambukas, pampatay po.
Ah, pampatay bukas patay. Okay. Ito yung signal light.
Signal light.
Ano, horn.
Horn. Tsaka LED lights po sa baba. Maganda siyang buksan lang po sa gabi.
Yan. Red lights. Tapos, drive and reverse.
Drive and reverse po, speed indicator.
Space.
So, 1, 2, 3.
Brake.
Tapos sa brakes, excuse me po.
Ito. Pag-release, gano'n.
Opo.
Parang ang tigas.
Ganun. Then sa brakes po natin, ma'am, pag tumatakbo na po tayo, hindi po pwedeng Pindutin nyo lang po na, tapos pasok nyo po yun.
Tapos balik. Paano ibalik? Ah, tapos ilang. Ah, okay. Sige.
So, ayan ma'am, sa brakes po natin, hindi po pwedeng pagsabayin natin yung accelerator tsaka po yung brakes po natin. Kasi kahit konting piga lang po tayo, hindi po gagana. Una sa kanyang outlet bago po sa e-bike. Para po kung sakaling mas malakas po yung pasok ng kuryente, si charger po muna makakatanggap bago po si e-bike.
Outlet.
Ano po? Tanggalin ko lang.
Diyan magcha-charge. Ba't ayaw? Diyos ko po.
Reverse muna kayo ma'am para may buwelo.
Reverse.
Dahan-dahan lang, ma'am, ha?
Tapos, pag pindot ko nun, gaganon ako.
Opo. Pa-backward na po yan.
Dahan-dahan lang, ma'am.
Nakakatawa.
Sige ma'am. Yan, sige ma'am, dahan-dahan lang.
Nagapay lagi dyan, ma'am, sa preno.
Ah, sa preno.
Sige, ma'am.
Sige.
Dahan-dahan lang, ma'am. Yan.